May ilang bagay sa buhay na ayon sa batas ng kalikasan ay hindi mo tuluyang mawawari dahil sa iyong pagiging isang nilalang. Maraming lihim ang daigdig na hindi gaanong nauunawaan at bihirang masilayan ng mga tao. Kung gugustuhin mo, kung papayag ka, dadalhin kita doon, Rico.
Um, Dalisay?
Magpapaalam ka na naman.
Ah, uh, hinihintay na ako ng mga friends ko eh. Tsaka galit na silang lahat sa akin.
Malayo ang iyong lalakarin. Baka kulangin ka ng lakas. Kumain ka muna.
Ngayon lang ako nakakita niyan.
At pinagpala kang makatikim ng bungang hindi inilaan sa pangkaraniwang tao.
Thank you na lang, Dalisay.
Kahit tikman mo lang, Rico.
I really have to go.
Hindi ka aalis. Bakit napakahirap mong maunawaan? Ngayong natagpuan kita'y hinding-hindi na kita pakakawalan. Hindi ko natitiisin ang muli pang mag-isa. Bantayan niyo siya. Bantayan niyo ang nilalang sa kanyang pagtulog.